Ang iba't ibang mukha ng paglaya, bibigyang kwento ni Bien Manalo on assignment.
Ikalabindalawa ng Hunyo, taong isang libo't walong daan siyamnapu't walo, nang iwagayway ni General Emilio Aguinaldo ang bandila ng Pilipinas sa Kawit, Cavite. Tanda ng paglaya ng bansa mula sa tatlong daan at tatlumput tatlong taong pananakop ng mga Espanyol. Pag-alala sa pagdanak ng dugo ng mga bayaning nagbuwis ng buhay, makamtan lang ang kalayaang matagal na inasam at pagsilang ng bansang Pilipinas. Hindi naging madali para sa ating mga bayani na makamit ang kasarinlan mula sa matagal na pagkakaalipin sa kamay ng mga Kastila. Isa sa mga hindi malilimutang bayaning lumaban at nagbuwis ng buhay para sa kasarinlan ay si Gat Andres Bonifacio, na kinikilalang ama ng Katipunan at nagpasimula ng himagsikan noong eighteen ninety-six. At nang pumanaw si Bonifacio, ipinagpatuloy ni General Emilio Aguinaldo ang pakikibaka. Matapos ang proklamasyon ng independensya, hindi agad napasakamay ng mga Pilipino ang pamamahala sa Pilipinas. Agosto eighteen ninety-eight, nang magkasundo ang mga Espanyol at Amerikano na magkaroon ng fake battle o the Mock Battle of Manila.
Noong pinoklama natin yung ating independensya at akala natin ka- kausap natin yung mga Amerikano at umaayon sila, yun pala hindi. Hindi pala, no? Uh, kausap nila yung mga Espanyol dahil mga Espanyol, dahil natatalo sila sa mga Pilipino, ayaw nilang sumuko sa atin. Ayaw nilang sumuko sa mga Indio. Gusto nila sumuko sa mga mapuputi.
Matapos ito, ay na-turn over sa mga Amerikano ang Intramuros na sentro ng Pilipinas noong panahon na iyon. At dahil sa naganap na kasunduan sa pagitan ng mga Espanyol at Amerikano, itinatag ni Emilio Aguinaldo ang unang kongreso ng Malolos na naging unang republika ng Pilipinas na tumagal lamang ng apat na buwan. At dito na sumiklab ang himagsikan sa pagitan ng mga Pilipino at Amerikano. Ayon sa isang historiador, pangunahing intensyon ng pagwagayway sa bandila ng Pilipinas noong June twelve, eighteen ninety-eight ang ipakita sa buong mundo ang pagnanais nating lumaya sa kamay ng mga banyaga. Pero bakit nga ba mahalaga na ipagdiwang natin ang Araw ng Kalayaan?
Pag tinitingnan natin yan at umaawit tayo ng isang awit, na-realize natin na tayo'y iniluwal ng sakripisyo ng mga bayani natin para magkaisa at magtulungan.
upang guminhawa ang bayan. So, yun yung halaga nun, na nagkakaroon tayo ng sense of nationhood dahil tumitingala tayo sa isang watawat. Ito yung araw na pinapaalala natin sa ating sarili na itong kung ano mang natatamasa natin, ano man yung meron dyan, pagtrabahuhan pa natin yung kulang, pero ipagdiwang natin yung kagustuhan ng ating mga ninuno na guminhawa tayo, magkaroon tayo ng dangal bilang isang Pilipino.
Kaakibat na ng kalayaan ang disiplina at pakikipagkapwa-tao. Ito rin ay paraan ng pagpapasalamat at pagpapakita ng pagmamahal at malasakit.
Ang kalayaan ay pagka hinahayaan mong maging malaya din ng iba. Pagka nirerespeto mo ang karapatang pantao ng iba. Diba? Yan ang tunay na kalayaan. Isa sa pinakaunang dapat natin gawin para ipagdiwang ang kalayaan ay palayain natin ang sarili natin. Palayain natin ang puso natin sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mabuting kalooban at kapatiran sa kapwa Pilipino natin. Utang natin sa mga bayani ang pagiging bansa-estado natin, kaya ang magagawa natin, ipagpatuloy yung kanilang pagnanais na tayong lahat ay guminhawa, lahat kasama, lahat kabilang, at uh, magturingan ng mabuti sa bawat isa. Diyan tayo tutu- tunay na magiging malaya.
Bukod sa mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa kasarinlan ng Pilipinas, isa rin sa maituturing na bayani ang ating mga Overseas Filipino Worker o O F W. Ang binansagang mga bagong bayani sa makabagong panahon. Isa si Alexander Villamar sa magigiting nating O F W. Apatnapu't tatlong taong gulang at may isang anak. Dahil sa lumalaking gastusin ng kanyang pamilya, napagdesisyonan ni Alexander ang mangibang bansa sa pag-asang ito ang magbibigay sa kanya ng oportunidad na maiahon ang kanyang pamilya sa hirap. Nag-resign si Alexander sa kanyang trabaho rito sa Pinas para makipagsapalaran sa Dubai taong twenty eleven. Hindi naging madali para kay Alexander ang makahanap ng trabaho roon dahil sa world recession. Kaya't bumalik siya ng Pinas noong twenty twelve. Pero hindi siya nawala ng pag-asa. Muli niyang sinubukan ang kanyang kapalaran sa Dubai taong twenty fourteen. At dito ay nakakuha siya ng trabaho bilang receptionist sa isang kumpanya. Sa puntong iyon, naging maganda ang takbo ng trabaho ni Alexander. Nakaipon ng sapat, kaya't muling bumalik ng bansa noong twenty eighteen para magnegosyo. Subalit hindi naging matagumpay ang kanyang itinayong negosyo, kaya't napagdesisyonan niya na muling bumalik twenty nineteen. At doon, nakahanap siya ng trabaho bilang office administrator sa isang kumpanya. Bilang padre de pamilya, mahirap para kay Alexander ang mawalay sa kanyang pamilya.
Ang isakripisyo ang oras na makapiling ang kanyang mga mahal sa buhay para mabigyan sila ng magandang kinabukasan.
Pamilya ko ay aking inspirasyon. Sila yung um, dahilan kung bakit tayo nagsusumikap sa ibang bansa. Pero siyempre sa, iba, sa ibang banda, sila rin yung magiging dahilan ko para magstay din ako o kumbaga magkaroon ako ng goal para maging talagang um, hindi na ako mag-O F W at maging uh, mag-for good na ako sa Pilipinas. Yung, kung, kung financially, yes, malaya. Malaya tayo. Pero siyempre yung pagkaalipin natin sa pangungulila, nandun pa rin yung ano, yung pagkaalipin natin sa pangungulila, pagkaalipin natin sa, sa lungkot, na siyempre um, nalulungkot tayo na namimiss natin yung mga mahal natin sa buhay.
At sa nalalapit na selebrasyon ng Araw ng Kalayaan, isa rin sa mga binibigyang pugay ang mga katulad niyang O F W, ang mga bagong bayani sa modernong panahon. Susuungin ang anumang hamon at titiisin ang pangungulila at lungkot. Mabigyan lamang ng magandang buhay ang kanilang mga mahal sa buhay sa Pinas.
Sila yung nagsasakripisyo para iangat din yung pamilya nila. Sa mga kapwa ko O F W, um, patuloy lang tayo magsumikap sa ating mga trabaho. Lagi natin ipagmalaki na tayo mga Pilipino. Tayo'y uh, kinalulugod at kinasasayahan ng mga ibang lahi dahil tayo masisipag. Uh, ginagawa natin ang ating mga trabaho ng tapat, ng tama, na walang tinatapakang ibang, ibang tao. Kaya patuloy natin na ipagmalaki uh, at itayo ang bandera ng Pilipinas bilang O F W.
Sa selebrasyon ng Araw ng Kalayaan, bukod sa mga itinuturing nating mga bayani, tampok din sa pagdiriwang ang iba't ibang mukha ng kalayaan. At isa na rito ang kalayaan sa pamamahayag.
Ito ang Atmos one fifty-five millimeter howitzer ng Philippine Army.
Sa murang edad pa lang ay pangarap na ni Bernard Ferrer ang maging isang mamamahayag. Bata pa lang ay ramdam na niya ang calling na makapaghatid ng mga napapanahon at totoong balita sa masa.
Naalala ko yung bata ko noon na may binabasa akong uh, dyaryo mm. sa harap ng isang uh, mm. salamin. So doon, kunwari, isa akong news anchor. So doon masabi kong doon nagsimula yung pangarap ko na maging isang media practitioner. Mm-hmm.
Nagsimula siya bilang writer sa isang media organization.
Nabigyan ng pagkakataon na maging producer ng ilang programa na malapit sa kanyang puso. Hanggang sa kalaunan ay ginawa na rin siyang news reporter kung saan iba't ibang beat assignments ang ipinagkatiwala sa kanya. Kabilang na ang Philippine National Police, Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines. Bilang isang journalist, batid ni Bernard ang kalayaan sa pamamahayag na makapaghatid ng totoong balita at impormasyon sa ating mga kababayan.
Para sa akin, ang kalayaan sa pamamahayag, ito yung walang barrier, walang pumipigil na maghatid sa atin ng balita sa mga kababayan natin mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa labas ng bansa, mm-hmm. na malaman nila yung totoong nangyayari mm-hmm. sa ating bansa, yung totoong sitwasyon, yung mga storya na masabi ngang malapit sa sikmura ng tao. Kalayaan mm-hmm. na maabot pa natin yung mas maraming uh, mamamayan mm-hmm. ng karapat-dapat na impormasyon na dapat nilang malaman mm-hmm. sa buong araw, buong mm-hmm. linggo na kailangan nila na makakatulong mm-hmm. tiyak sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Para kay Bernard, hindi madali ang maging isang mamamahayag. Hamon ito sa bawat isang naghahangad na maging isang journalist. Kaya mensahe niya sa mga nangangarap din na maging isang journalist.
Panghawakan nila mm. yung pangarap. Mm. Hindi madali, pero dapat nilang panghawakan. Mm. Marami silang susuunging panganib, mm. pagsubok, pero kailangan nilang paghawakan yung pangarap nila. Mm. Kasi yung pangarap na yan, at the end of the day, pag nandyan ka na, mm. talagang mararating mo yan kahit ano pa.
Bata pa lang si Leonard de la Cruz, dalawampu't apat na taong gulang, ay alam na niya ang tunay niyang kasarian. Hindi gaya ng ibang miyembro ng L G B T Q I A plus community, mapalad siya na hindi siya nahirapan na mag-out bilang isang gay man dahil na rin sa pagtanggap ng kanyang pamilya.
Hindi ko po kinailangang malaman kasi pagkapanganak pa lang po sa akin, uh, parang yung mama ko na rin po nag-raise sa akin kung sino ako talaga. Kasi ginusto po niya na yung huling anak niya ay maging babae. So kahit nalaman na po sa ultrasound na lalaki yung nasa sinapupunan niya, tinuloy pa rin po niya yung pagbili ng mga damit na pambabae. So lumalaki po ako na mga suot ko ay dress.
Aminado si Leonard na nakaranas din siya ng panunukso noong bata pa siya dahil sa kanyang identity.
May pagkakataon pa na ayaw na niyang lumabas ng bahay at makipaglaro sa ibang bata.
Kapag nakikita nila na malambot yung galaw ko, hindi kagaya ng ibang kids na um, matapang, um, mayabang, lalo na paglalaki kasi, di ba, dito sa atin sa Philippines, madalas natutukso ko na, ah, bakla, bading, bading. At yun yung pinanggagawa, ginagamit nilang pang-asar na parang to weaken me.
Dahil na rin sa kanyang kasarian, matagal bago nakapag-adjust si Leonard noong nagsimula na siyang mag-aral. Dumating pa sa punto na kinailangan niyang magpanggap na matikas at matapang para hindi mabuli. Gayunman, full support naman ang kanyang nanay na si Nanay Nida Uy. Dahil para kay Nanay Nida, isang malaking biyaya ang pagkakaroon ng anak.
Proud ako kasi masaya silang kasama.
Q I A plus community, batid ni Leonard ang kahalagahan ng kalayaan. Kalayaan sa pagkakapantay-pantay, kalayaang magmahal, at higit sa lahat, kalayaang maipahayag ang totoong nararamdaman.
We all deserve na just do whatever we want, lalo na kung yun yung nakapagpasaya sa atin. Hindi hadlang kung ano o sino ka, as long as um, <clears throat> hindi ka nakakatapak ng ibang tao, tumutulong ka sa ibang tao, at higit sa lahat, marunong kang umintindi sa sitwasyon ng iba't ibang pang pagkakataon.
Bien Manalo, on assignment.